Yo! WALOP sa WALOP! Mag-ingay!
Let's go! WALOP, let's go!
LICDEE versus Jyson. Ang mauna, si Jyson from Maco versus LICDEE from Mati. Larga!
I'm in my own lane, yeah. Smoking keeps me sane, bruh. Avoid bobo, baka matus, ha. Stash namin dito ay kush na.
Jyson, 11 Deep, 8806. Shoutout sa Project Oro. Kung na may mga gusto nga
Wala ka din.
mapalit mo, okay.
Okay, jump, jump, jump.
Andre.
Jump, ha? Ilog ni.
Wala.
Ilog ni. Ah, may napailaw, may napailaw.
Shoutout po kay Arnel Arqueza sa Project Oro, kay Reza Lagang. Shoutout sa mga tol.
Boss P, boss.
Game, game!
Game, game.
LICDEE, shoutout sa Prod Music.
Nighunat sa mga bara di nakakapanagang. Maong kinto tananing mga gusto mo tabang. Sulayan ko ning mga nagpakaron inong gahi. Yatakan ako tamanog ako na po'y manghasi. Nighunat sa
Vernacular, Balita Underground, Bacolod Mafia, tsaka sa kuan, tawag na ito, San Promilias, tsaka sa Jico.
Yeah.
Game, game.
Game, game.
Last battle ko, nanalo. Chill na sana ako sa kwarto with my dopest weed. Pero mas may kailangan pantalunin para makapunta sa highest peak. Gusto niya all sports lang? Like unit meet? Kaso gusto ko katayan ng aso parang Yulin's Fist. Ikaw magkakampyon? Hell no, bitch. Kung nakaligtas ka sa MKC, I'm your biggest threat. Ako'y pinaghalo-halong pyro at arsonist. Matatamo mo burns yung tinapat ka sa Marcos Besto. Meron lang akong tanong. Do you still wanna play with fire with this pyroman? Ay yung ako'y iyong nakatapat dito sa formal game. Yang gasera mong apoy lusaw sa may eternal flame. Game?
Game!
<laughs> Dumayo pa galing mate para dito magfi-feeling star. Siniksik ang sarili sa TRC para rekta sa Studio Mars. Kasutong tinapang sumiksik niluwa parang Tito Mars. Tas nasilat mo si Mark sa iyong mga corny bars. Ngayong tinapat ka sa shooter na may true sight parang sentry wards. Huwag niyong i-skip, malapit na yung very dark na deadly part. Kahit magtago ka sa shade, abot ka ng 45. O di kaya revolver, talagang kill on sight, mga rounds ko tatatak parang certified.
Kaya kahit gaano ka pa ka-solid, ikaw ay liquefy. Wa epektong stun, ako'y naka-purify. Kaya kahit medyo busy bay sa mga daily grinds, nakahanda pa rin aking blades. Ako si Wesley Snipes. Kaya kahit sulat mo mala machine gun, but still you're a whack writer. Ako'y Eminem, kumikili shot pag Hale is in danger. Kung si Judge verbally abused, ikaw lyrically get murdered. Oh, pasensya, kung sa time limit ako'y lumagpas. Ituring mo kong freelance, hawak ko yung oras. Round mo na, tangkina mo.
First round, LICDEE.
Isa pa tong tanga. Hawak mo yung oras. Asan banda?
Oh!
<clears throat> Last na akong kalaban, si MKC. Doon sa dughan niya nga tropa. Maong ikaw na po dire sa TC sa ako muagi na pog trauma walok game.
Game!
O game na akong walok. Nga mura magiinat nga guma. Dayongin ninyo ni inig-ulig mako kaysa ako ni karon makoma.
Oh!
Pasensya na sa imong amigo kung una pa lang ako nang ipaluhod. Ug pasensya na pod nimo kay sa imong amigo na kamusunod. Hilaw pa man kay ka, pero ngano man kang gihaon. Ta sa ako pa moatbang, yawa kalami na masipaon. Makaluya ning tagamako na sa nang gihatag nga ihawon, pero no choice kay pingis ko last battle, maong ikaw na po'y kilawon. Sige, sige, sgutan na to kaon. Pero usa na nala ko'y pangutana. Kay dudag ko sa mong lawas kung gakaon pa ba ka. <clears throat> Pagtapad na ako sa iya, o kasabot kung unsay akong bation. Abi man gud na ako gihipan ni siya kay gayilo na magungipon. <laughs> Pero gapanato di ka bay. Katibay ning bataa. 450 kada bagis, wa pay labot shading kalata. Wa nay customer nga mobalik kay halang kay pangayo niya ang tato, amag pasabag-o niya mahanap ra inigligo. <laughs> Pero naa may di mapapa. Oh, naay di mapapa. Pero ambot lang og maagwanta. Kay ang dagom sang kusbukog inigtusok perting sakita. Iyang mga gitatuan, mapugos na nagkatawa mao ingani ni siya kapayat kinapuno na maskulata. <clears throat> Ayaw nagkatinga.
Kulata.
Kung puro ko kabuang, ayaw nagkatinga. Kay the more ti ka tan-awon, the more nga wa ko'y maisip nimo nga tarong. Abi kong sa banay-banay ray daghag bugas puta pati mo sa mong naong. Usa ko magpadayon, nanghid lang ko. Tol, Yaj. Nanghid lang ko kung pwede ba na ako ni mahapak. Kay sangaan pa lang nga Jason, kahibaw ko nga imo ning anak. Jay, San, Ulul! <clears throat> Jason, Ulul.
Isog ra mong usig kay tarima nilang Tagum, pero suway sagam niya akong mga WALOP kundi baka ani mang lagom. Sama niya saman, wa mo nagdahom ngay ngani ko kasiaw, nakita na ako last battle nga wa mo na ako nalingaw. Way pulos pagpanagalog kundi makuha ang kadakuan, maong ako na nag-adjust aron kining Bisaya kabuangan. Agwantahay mong mga madungog, tunla akong tinta bisag pait. Unang session giagig pakatawa aron di nimo bation ang sakit.
Second round.
Yo.
Jason.
Kung sa rap battle, oh, pinatunayan ko nang ako ay lyrically sick. Kaya payat ako kasi ako ay physically fit. Round 2. Tara.
Game, game.
Mards!
Game.
Gusto ko magaling nakatapat. Ah, basta mabigat. Ba't binigay damulag? Eh, baka si Doraemon ka. Kasi nung nakaraan, mangiyak-ngiyak siya nung kinuha sa kanya ni Matt yung bandana niya sa bulsa. Piling tags tong tanga. O di nakapalag. Tong pusi na guess. Nakakatawang tagamati pero walang lakas ng chest. Ganun ba yon? Tapos sa mga hindi nagtatanong, pangalan niya, LICDEE. Tang ina tol, tunog subo ng burat. Tumaba siya ng ganyan, kakainom sa tungog, sa sukang pinakurat. Tapos sa SOCMED, panay flex pa ng girlfriend. Congrats, Lick! Di ka na virgin! <laughs> Pero yung shota ni Lick, nananatili pa rin virgin kahit palagi mo daw kinakantot. Kay sa kagamay, ana-ana, imong uyab, mura na daw siya gwagi iyot. Ay, pasensya sa Lick. Lick deep, pero yung di ni Lick, di masik. Kahit yung magnifying glass, no detect. Sa sobrang mapasing taba, ayun, may konting shrimp. Sa sobrang liit daw ng ethics mo, parang little shrimp. Alam mo ba kung ba't di ka na pinag-prepare ng baon? Kasi di mo raw daw kaya yung ibaon. Kaya, Meraflor, bakit ito yung na-chose, chose, chosen? Eh, yung burat ni Lick this small, small ote.
Yawa na nga. Meta na.
Sabi niya pa kay MKC, oh. Sabi niya kay MKC, ah. Kwento mo sa pawikan. Mananalo ka lang kapag ang labanan, pawikan. Pati si Bimbo, napapa-ashit.
Solid! Ang pangit! Itong matabang to di pa nagpapapayat kaya di pa namamatay kasi di pa siya diet. Ganon ba yon? Ulul, gago! Ikaw yung tinutukoy ni Sixth Street na wordplay inilonggo! <laughs> Seryoso na. Ako'y pinagsamang Candelabra, MRS, TRC at DMD Tribe since then. Kaya nasa akin yung God's strength parang SS ni Esbin. Habang ikaw, produkto ka ng Sagpro pero tamod ka lang ni S-Prince! Tamod ka lang ni X-Prince, ya. Let's battle! Pinakitaan ko kayo ng creative skill at consistent skill ng aking deliberate scheme. Meron na naman akong ihahain, no? Just sit and chill. I'm about to serve this MC may katawang Jollibee. Enjoy niyo yung happiest meal. Yan.
Second round, Lickdi.
Game. Hindi na ako magre-rebat. <clears throat> Yo! Napanood ko yung laban mo against Yaj. Sabi niya doon, no? Unang round pa lang, judges time to choose. Dahil tagilid na tong J na parang Nike swoosh. Nike swoosh. Doon pa lang dapat talo ka na. Yung shoes ginawa ng swoosh, tangina mo, gago ka ba? <clears throat> Tangina mo, tangina, nagdidistra ko. Tangina mo, gago ka ba? Tanginang bara yan, ang hirap sa pawan. Baka di sapatos tinutukoy mo sa usawan. Pero di bali na. Huwag na natin yan pag-usapan. Ngayon ako naman gagamit ng J para ikaw ay matauhan. Kung nakalusot ka sa tank build na Balmond, pwes sa Kornaakay ka mapupuruhan. Kahit sunod-sunod na combo sa SS ko, baliwalayan. Yung J ginamit, di mo makakailayan. Ngayon ako naman gagamit na parang karet ni kamatayan. <clears throat> Parang karet ni kamatayan. Ganon bumaliktad ng letra, bobo ng putang inang to. <clears throat> Gumamit pa ng hero sa ML porket mukha kang gusyo na sabog. Oo, nanalo ka sa laban, pero kita naman dong ikaw yung nasahog. Nilampaso, nilumpok at binugbog. Nagtanong pa ng boring, no? Pansin mo kasi yung crowd sa'yo tulog. <clears throat> Tapos dagdag pa niya. Nung umidad ka ng 22. Tangina mo ka. Tol, usap nga tayo. Tangina mo, nag-a-addict ka ba? Kasi daw inabigkasin mo yung dos, feeling ko over ka na. <clears throat> Feeling ko over ka na. Kaya naman dahil doon meron ako sa iyong napuna. Pansin ko pag ngumunguso ka, yung pisngi mo lumalalim na siya. Di ko alam kung bakit pero mukhang nilalamon ka ng kaba. Ikaw lang yata yung kilala kong askal na pagtapos mangagat, nagla-lock yung panga. Di mo ako madadarag porket may alas kang pinanghahawakan. Kawawa lang ang mga susunod na rapper kung iyo silang mahahawahan. May mga alam ka tungkol sa akin, kaya tingin mo doon lamang ka na. Dahil madami ka ng alam, kaya dapat lang itumba ka. <clears throat> Dapat lang itumba ka. <clears throat> Sa mga sunod kong sasabihin, di mo na ito matutunugan. Kwento mo sa ligang to ay akin ng tutuldukan. Dahil tayo ang nagtuos, di mo na yan madudugtungan. At titiyakin ko na yung entablado na to, di mo na ulit matutungtungan. Tapos na yung laban na to. Di ka na namin kailangan sa eksena. Marge, yung pangalan ni Jason sa poster, paliw ko eksena. Time.
Oh. Last round. Jason.
Yo. Sobrang laki ng tiyan, no? Parang may dalang bata. Karit daw ni kamatayan, sakto, wala akong pasang-awa. Wala akong pasang-awa. Round 3 game.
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 Kung nagpunta ka dahil sa experience, well, I am your best teacher. Beast contender, wala nang peace pa after. Kalkulado ko na bawat angle, kaya parisukat na iyong talo, parang ginamitan ko ng T-square. Kung naging shabu ka, ang laki mong bato. Kaso no need yung bangka kasi tunaw ka sa barko.
Yeah.
Kamukha mo yung estudyanteng nagmamaoy sa classroom na lasing. Ano naman mga to? Nalasing.
Tiger.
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 Nalasing.
Punchline mo.
Kahit nalasing, kitang-kita mapa replay o live on screen, wala nang tiger na magpapaalis sa'yo nga nandito ka sa Lion's Den. Kasi sulat mo, pang-rally. Puro tahol sa megaphone. Do it to nang magagaling, huwag kang makising along, naka-exact me, kahit pa you bring it on, itong underdog na puro bar, tiklop na parang cinnamon. Alam mo pinagkaiba natin? Ha? Ako ang head coach, bangko ka lang lek. Galawan mo mala Irving na 1-1 halatang hindi legit. Kamukha mo si Luka, unong nag-addict. <laughs> Aminin mo, tagahanga ka lang din na gusto lamang magpa-pick. Di mo ba nakuha, kapatid? Kung si Eminem may stand, ito yung Jason Kidd. Hoy, Jason Kidd! Ha? Tusta ngayon! Madalas ka nang mag-choke kaya malabo ang magkampiyon!
Pero dito usapang basketball eh. Ito'y digmaan gamit sulat at gano'n ka sick ng skill. Linya ko tatatak para bang nag-grill. Multis at bars ang gamit para fast ang kill. Habang letra ko sandata parang nag-cast ng spell. Ha? Kaya, yun na ba lahat? Yun na ba lahat ng iyong best move? Bibigyan kita ng second chance. Last hope. Take a detour, di kaya change your route at DJ Mac. Ha? Ikaw na next, dude. Dahil patay na tong L sa dala kong Death Note. Kaya, Mards, nang walang YouTube mo, monetize na ba? Tinapos ko na tong ads. May kita ka na. Kaya ba't mo sa akin itinapat? Sa akin wala ng buhay to. Kakayahan mo hindi pa sapat para sa angking husay ko. Wala akong sleepless night nagsulat para malaman mo kasi ngayong gabi lang ako magpupuyat para sa huling lamay mo! Ina mo!
Di ka natulog. Kawawa ka naman. Game. Hindi na ako magre-rebat. <clears throat> Game, game, game.
Yeah.
So, paano ba yan? Ako na naman. Alam kong sa akin din galing yung mga tira mo dahil sa kwento ko matapos mo kong matagayan. Pwes kakamustahin ko yung puso mo mamaya pagkatapos ko na matagayan. Nagbisaya ako nung round 1, tas nagtagalog na nung round 2. Di mo ba pansin, iho? Wala lang. Gusto ko lang sabihin di mo ko magagawang mamama dahil halimaw ako sa pareho. Maraming nagsasabi di raw ako magaling. Mahina raw akong kalaban. Pwes wag kang kukurak ngayong gabi dahil ngayon ko na yan patutunayan. Kilala na kita, Jason. Alam kong sa lalim ka nagpapakamamaw. Pero di kita papalagan sa estilo mo dahil alam kong mas mapupuruhan kita sa mababaw. Aanhin ko naman yung lalim kung di naman masagap yung mensahe. Ayos na ako sa mababaw, at least nakakagalaw ng komportable. Kaysa magpanggap na matalino, para lang merong masabi, magkukunwari na lang na bobo nang sa ganon magulat ka pag sumalbahe. Magkaiba tayo ng estilo. Oo, mga linya mo bumabakat dahil sa balat mo ginuguhit. Habang ako, mga linya ko tumatatak dahil sa bato ko inuukit. Ano, mahina ba? Pero <clears throat> mahina ba? Pero mapaminsala pag naglaon. Ikaw nakakamatay ka lang naman kasi yung bara mo may halong 13 lason. 13 lason.
Di mo ba lubos akalain na yung estilo mo aking nabuko? Paano ba namang hindi? Nung quarantine ka lang naman nabuo. Ako, simula pagkabata, nandito na ako sa laro. Kaya di ko hahayaang maghari-harian yung mga gaya mong bano. Kasi sino ka ba? Teka, sino ba siya? Kilala ka lang naman sa pagiging di kilala. Ako, di naman sa pagmamayabang. Pero pangalan ko umabot na ng Bukidnon, Antique, Ormoc at Tondo. Di pa man gaanong matunog pero may imperyo na sa ibang parte ng mundo. <clears throat> May imperyo na sa ibang parte ng mundo. <clears throat> Paano na lang kaya pag sumikat pa ako, di ba? Pag nagkataon, masasagot na yung tanong ni Kuya Macti kung asa na sila. Di ako nagyabang iho nang walang sapat na ebidensya. Oo, di rin ako sikat, pero sarap na dumidilihensya. Gusto ko lang sabihin parehas tayong mandirigma, magkaiba nga lang tayo ng dahil ang pinili. Ako dumadayo para magpalawak ng pangalan habang ikaw sa Tagum lang nanatili. Kaya mga hurado, tapos na ako. Kaya mga hurado, tapos na ako. Bigyan nyo na to ng grade. Kita nyo naman baliwala yung talim na kitchen knife sa tulad kong obsidian blade. Time.
1-4.
Judges.
1-4.
Ay, wala.
Tulog ang judges.
Uy.
Yo, WALOP sa WALOP.
Yeah.
Jason versus LICDEE. 5-0 para kay Jason.
Yo, shoutout kay LICDEE, bisang pangit ang panahon, tangina mo panahon na ka. <laughs> Adto gyapon siya, sipot gyapon may. Shoutout din sa Project De Oro. Butahan ninyo guys.
Yun, shoutout kay Jason, puta galing men. Shoutout sa East Code, sa mga kasamahan kong CCHO dyan sa ano, sa Mati, kay Lil RJ, Mark Nicor, Kuya Roy, Payaso, Saiki Mac ng Samurai, Musi Chad, Rara, Neil, MCG, Ethan ng Dog Tags, Crazy Uno, kay Monica Villanueva, sa kapatid ko, Gradstol, tsaka sa pamilya sa asawa ko kay Miraflor. Yun lang. Peace out.
Judge, judge. Judge, judge.
Judges, judges, judges.
Yo, S. Prince, shoutout sa Mugat Republic. Tapos, giboto nako si Jason, gibase nako siya per round. So, sa round 1, ang mga naganahan ako kay Jason kay ang mga reference na like bisag dili kay siya ingon nga like diretso kayo siya sa kalaban, pero nagyapon siya impact. Then kay kuan sa pikas kay kinsa ito?
Lake D.
Likdi kay kuan. Like iyahang point niya is direkta sa kalaban, pero murag nakulangan ko kay kung sa akong giihap siya like tulo ra siguro or upat iya murag ni igo jud kay kuan. Mao tong round 1 Jason, tapos round 2 klaro kayo tong round 2 na to sa kay Jason, nindot kay iyang kuan, iyang mga yung sa taga na name atong name play and name play ba tawag ana? Basta katong mga bars ni Jason kay kuan nga direct kay sa iyang kalaban kay mao man pud natong ginapangita kay tournament man eh. So Jason to round 2, tapos round 3 Jason gyapon, samot na tong sa mga reference gyapon niya, reference gyud nagdala sa iyaha. Mao tong Jason.
Yeah.
Jason.
Yo, Goblin T from Laak. Shout out Alpha Kaparo Laak, man. Para sa kuha, giboto na ko si Jason, no. Round 1, gitablan ako kay gibase na ko sa references nila. Murag nagamit nila maayo ang ilang gusto ipaabot ba. So, gitablan ako siya, pareha sila kusog. Round 2, Jason ko ato kay murag na kuanan ko sa performance niya, murag na stumbles ba. Hinlo pud ka Jason niya. Plaster pud hanay pud iyang mga lines. Then sa round 3, Jason ko ato, murag sulod na pud ang stumbles mo. Pero props kay sa imong sulat. Okay kayo. Para to. Goblin T, bro.
First time na ako mag-judge bay. Imong pagbuot. Kay Mark na ingon. Oriel Day from Pamdel Click. Nya kaning gi-judge na ko siya per round ni siya, guys. So sa round 1 mas kuha ng mga joke niya, nya bars, nya mo to. Medyo na stumble si tawag na Likdi. Sa karnal lang na di bias yun. Nya basi mag-comment-comment mo. <laughs> Nya mo to sa round 2 murag mo to stumble gyud gyapon bay ni angat si kuan ba si Jason. Round 3 same nya mo to labaw Jason.
Nice one!
Ay, tas pa to, tas pa.
Sa General Life from TRC Production and Music. Kuan siya sa round 1, no. Round 1, parehas sila mga solid mga letra, kaso sa round 1 kay Lekde na medyo na choke siya dito. Solid po ng iyang kuan first round po. Kay Jason kuan po good po. Round 2 mo gyapon kay
Jason yapon ko kay mao gyapon niyang kinaiya kay ko sa round 2 kay Lickdee man gyapon round 3 Jason yapon, Jason yapon. So mao ra daw sa
Go, Bimbo! Yo, Bimbo Candelabra. Gi-judge na akong battle as intensity and difficulty sa mga verses nila kada round. So round 1, gihatag nako kay Jason ang boto. So nakita man nato round 1 ni Lickdee is more on jokes and also kay Jason, ganahan ko sa iyang one rhyme scheme. So sa mga wa kabalo sa one rhyme scheme, katong Pyromania, gipataas niya ang rhyme. Pyromania, Canadania, mga ingana nga rhyme gipataas niya, one rhyme scheme ang tawag ato, ganahan kay ko ato. Round 2, gihatag gyapon nako kay Jason. Atong mga lines niya nga katong close close oh, close close, katong small small 010 ato. <laughs> Tapos sa mga wa kabalo unsa dito siya, kaning trending dito siya nga line katong chose chose chose, no, new meta daw. Basta kato gimark niya, gitira niya kay gamit kay Lickdee. And also kay Lickdee, ganahan pud ko atong pagpuna niya sa katong Nike shoes sauce, Nike sauce kato nindot to. And also J katong karit ng kamatayan. But also giboto gihapon nako si Jason. And round 3 nila, pagtanaw nako wala na kay mga punchline. Ano yung mga punchline but dili kay muland. Mao to, gitabla nako ang round 3. So 2-1 Jason.
Nice, David. Nice.